Naging hari si David sa Israel. Ikalabing isang kabanata. Pumunta ang lahat ng Israelita kay David sa Hebron at sinabi, "Mga kamag-anak mo kami. Mula pa noon kahit nang si Saul pa ang aming hari, ikaw na ang namumuno sa mga Israelita sa pakikipaglaban. At sinabi sa iyo ng Panginoon na iyong Diyos, aalagaan mo ang mga mamamayan kong Israelita, tulad ng isang pastol ng mga tupa. Ikaw ang mamumuno sa kanila." Kaya roon sa Hebron, gumawa si David ng kasunduan sa mga tagapamahala ng Israel sa harap ng Panginoon. At pinahiran nila ng langis ang ulo ni David bilang pagkilala na siya na ang hari ng Israel, ayon sa ipinangako ng Panginoon sa pamamagitan ni Samuel. Isang araw, pumunta si David at lahat ng mga Israelita sa Jerusalem na dating Jebus para lusubin ito. Ang mga Jebuseo na nakatira roon ay nagsabi kay David, "Hindi kayo makakapasok dito." Pero naagaw nina David ang matatag na kuta ng Zion, na sa bandang huli tinawag na lungsod ni David. Sinabi ni David, "Ang sinumang manguna sa paglusob sa mga Jebuseo, ang magiging kumander ng mga sundalo." Si Joab na anak ni Zeruya ang nanguna sa paglusob, kaya siya ang naging kumander. Pagkatapos maagaw ni David ang matatag na kutang iyon, doon na siya tumira, at tinawag niya itong lungsod ni David. Pinadagdagan niya ang mga pader sa paligid mula sa mababang parte ng lungsod. Si Joab ang namamahala sa pag-aayos ng ibang bahagi ng lungsod. Naging makapangyarihan si David dahil tinutulungan siya ng Panginoong makapangyarihan. Ang matatapang na tauhan ni David. Ito ang mga pinuno ng matatapang na tauhan ni David. Sila at ang lahat ng Israelita ay sumuporta sa paghahari ni David ayon sa ipinangako ng Panginoon tungkol sa Israel. Si Jashobeam na Hacmoneo ang nangunguna sa tatlo na matatapang na tauhan ni David. Sa isang labanan lang, nakapatay siya ng tatlong daang tao sa pamamagitan ng sibat niya. Ang sumunod sa kanya ay si Eleazar na anak ni Dodai, na mula sa angkan ni Ahoa. Isa rin siya sa tatlo na matatapang na tauhan ni David. Isa siya sa mga sumama kay David nang nakipaglaban sila sa mga Filisteo sa Pas Damim. Doon sila naglaban sa taniman ng sebada. Tumakas ang mga Israelita, pero sina Eleazar at David ay nanatili sa gitna ng taniman at pinatay nila ang mga Filisteo. Pinagtagumpay sila ng Panginoon. Isang araw, pumunta kay David ang tatlo niyang tauhan doon sa kuweba ng Adulam.
Ang tatlong ito ay kabilang sa tatlumpung matatapang na mga tauhan ni David. Nagkakampo noon ang mga Filisteo sa lambak ng Refaim at naagaw nila ang Bethlehem. Habang naroon si David sa isang matatag na kublihan, nauhaw siya. Sinabi niya, "Mabuti sana kung may kukuha sa akin ang tubig na maiinom, doon sa balon malapit sa pintuang bayan ng Bethlehem." Kaya palihim na pumasok ang tatlong matatapang na iyon sa kampo ng mga Filisteo, malapit sa pintuang bayan ng Bethlehem. Kumuha sila ng tubig sa balon at dinala ito kay David. Pero hindi ito ininom ni David. Sa halip, ibinuhos niya ito bilang handog sa Panginoon. Sinabi niya, "O Diyos ko, hindi ko po ito maiinom, dahil kasing halaga ito ng dugo ng mga taong nagtaya ng kanilang buhay sa pagkuha nito." Kaya hindi ito ininom ni David. Iyon nga ang mga ginawa ng tatlong matatapang na tauhan ni David. Si Abishai na kapatid ni Joab ang pinuno ng tatlumpung matatapang na tauhan ni David. Nakapatay siya ng tatlong daang Filisteo sa pamamagitan ng sibat niya. Kaya naging tanyag siya gaya ng tatlong matatapang na tauhan, pero hindi siya kabilang sa kanila. At dahil siya ang pinakatanyag sa tatlumpu niyang kasama, siya ang naging commander nila. May isa pang matapang na tao na ang pangalan ay Benaya. Taga-Kabzil siya, at ang ama niya ay si Jehoiada. Marami siyang kabayanihang ginawa, kabilang narito ang pagpatay sa dalawang pinakamahuhusay na sundalo ng Moab. Minsan kahit umuulan ng yelo, bumaba siya sa pinagtataguan ng leon at pinatay ito. Bukod dito, pinatay niya ang isang Ehipsyong may taas na pito't kalahating talampakan. Ang armas ng Ehipsyo ay sibat na mabigat at makapal, pero ang armas niya ay isang pamalo lang. Inagaw niya ang sibat sa Ehipsyo at ito rin ang ipinampatay niya rito. Ito ang mga ginawa ni Benaya na anak ni Jehoiada. Naging tanyag din siya gaya ng tatlong matatapang na tao, pero hindi siya kabilang sa kanila. At dahil siya ang pinakatanyag sa kanyang tatlumpung kasama, ginawa siyang pinuno ni David ng kanyang mga personal na tagapagbantay. Ito ang matatapang na kawal: si Asahel na kapatid ni Joab, si Elhanan na anak ni Dodo na taga Bethlehem, si Shamot na taga Haror, si Helez na taga Pelon, si Ira na anak ni Ikes na taga Tekoa, si Abiezer na taga Anatot, si Sibekay na taga Husha, si Ilay na taga Ahoa, si Maharai na taga Netofa, si Heled na anak ni Baana na taga Netofa, si Itay na anak ni Ribay na taga Gibea na sakop ng Benjamin, si Benaya na taga Piraton, si Huray na nakatira malapit sa mga ilog ng Gaas, si Abiel na taga Arba, si Azmavet na taga Baharum, Si Eliaba na taga-Shaalbon, ang mga anak ni Hashem na taga-Gizon, si Jonathan na anak ni Shagi na taga-Harar, si Ahayam na anak ni Sakar na taga-Harar, si Elifal na anak ni Ur, si Hefer na taga-Mekerat, si Ahaya na taga-Pelon, si Hezro na taga-Carmel, si Naaray na anak ni Ezbai, si Joel na kapatid ni Nathan, si Mibhar na anak ni Hagri, si Zelek na taga-Amon, si Naharay na taga-Berot, na tagapagdala ng armas ni Joab na anak ni Zeruya, si Naira at Gareb na mga taga-Jatir, si Uriah na Heteo, si Zabad na anak ni Alay, si Adina na anak ni Shiza, na isang pinuno sa lahi ni Reuben, kasama ng kanyang tatlumpung tauhan, si Hana na anak ni Maaka, si Joshaphat na taga-Mitna, si Uzziah na taga-Ashterot, si Shama at Jeiel na mga anak ni Hotam na taga-Aroer, si Jediael na anak ni Shimri, at ang kapatid niyang si Joha na taga-Tiz, si Eliel na taga-Mahav, sina Jeribai at Jozavaya na mga anak ni Elnaam, si Itma na taga-Moab, sina Eliel, Obed at Jaasiel na taga-Mezoba.